Yo, what's up guys? For today's video, may panibagong gagawin po naman tayo. Ito po ay E Z Ride Motorstar. Ayan, naubusan po yan ng langis at ayaw na magpa push button. Kaya babaklasin natin itong lahat ng cover at saka itong kanyang U-box para makita natin at hihiwalayin natin yung kaha niya dito sa kanyang makina. Yeah, let's go guys. At ayan na nga guys, natanggal na natin yung kanyang U-box at babaklasin na rin natin itong kanyang makina dito. Panananggalin natin yung kung ano bang pwede natin tanggalin na wire na para makalas itong kanyang kaha dito sa kanyang makina. Let's go! At ayan na nga guys, natanggal na namin yung makina doon sa kanyang kaha. Ito ay atin namang babaklasin itong kanyang Natanggalin natin yung kanyang cylinder head dito uh, para makita natin kung ano ba ang problema dahil ayaw niyang umikot yung kanyang flywheel, uh, kanyang magneto. Ayaw umikot, kaya babaklasin natin to kung ano bang problema para makita natin. Let's go! Actually guys, pangalawang E Z Ride na ito, uh, pag mag same problem lang. Yung unang E Z Ride, uh, ganito rin, ayaw, ayaw rin umikot ng magneto. Kaya pinalitan namin yun ng piston kit dahil naubusan ng langis. At ito, parehong pareho ang kanyang problema at baka ito ay naubusan din ng langis. Uh, kaya babaklasin natin itong kanyang head saka itong cylinder block niya. Sana uh, hindi pa sira yung kanyang block, piston lang para mas mabilis.
The moment of truth.
Ayan na nga guys, at malapit na natin makita ang kanyang problema nito.
Oy.
Ayun! At nakita na nga natin, tuyong-tuyo yung kanyang kanyang head, cylinder head.
Tuyo.
Ayan, tuyong-tuyo at walang langis na dumadaan dito. At positive na nga, naubusan ito ng langis. Ayan, kitang-kita nyo naman at tuyong-tuyo. Ayan oh. Tuyong-tuyo siya.
Oh my God, bro. Mm, wow!
Ayun nga guys, ay nabuksan na. Um, paano ba natin ito? Ayan, kitang kita na. Ayaw pa rin umikot. Kahit natanggal na, ay ayaw pa rin umikot. Kaya babaklasin natin ito kanyang head, uh, cylinder block. Ayan na nga guys, nakikita na yung ebidensya. Ayan. Hmm? Kitang kita na. Talagang natuyuan siya ng langis. Sirang-sira talaga yung piston. At mahirap tanggalin.
Guys,
Ayan guys, oh. Tingnan nyo. Yung kanyang piston ay nag-stack up. Ayan. Tingnan nyo naman guys, oh. Ayan, oh, tuyong-tuyo yung kanyang cylinder block. Ayan.
kita ba sa camera?
Kitang-kita naman.
Ganda ng camera mo.
Kitang-kita yung ebidensya, oh.
Palit sigunya na yan, boy.
Ayan guys, uh, hinati na lang natin kasi ang hirap tanggalin.
Di ko kayang tanggapin.
Sobrang tigas. Ayan, oh. Dahil sobrang tigas niya ay ayaw na magpatanggal. Kaya yan na lang ang ginawa namin. Hinati yung piston.
Hat, hating kapatid.
Kaya no choice tayo dyan eh. Ayan guys, tingnan nyo naman yung pin kasi mahirap tanggalin. Mahirap tanggalin yung pin kasi nag-stack up dito. Kaya itong ginawa natin, gumawa tayo ng D I Y puller, ayan. Gumawa tayo ng spark plug rings, yan. Tapos nilagay natin yung bolt punta dito. Actually guys, mahaba to kaya ito trinay namin kanina, gumana naman. At ito, eh, papatuloy natin kaya ipapakita natin kung paano tayo mag D I Y ng puller ng pin na mahirap tanggalin para hindi na tayo magpukpok ng pukpok dito pa, para hindi na masira yung connecting rod.
Pukpok ng pukpok.
Kaya ito lang gagawin natin guys.
Alright.
Ayan guys, tingnan nyo naman at gumagana siya. Ah, natatanggal natin yung kanyang pin. Ayan oh.
Guys, natatakpan guys.
Ayan. O, diba? Natatanggal siya.
Unti-unti lang guys.
Ah, kunti na lang, ayan oh. Kunti na lang, matatanggal na. Kaya ito guys, para hindi kayo mahirapan, na uh, ganyan na lang gawin nyo para mas madali at hindi pa kayo makakasira ng connecting rod. Ayan, kitang kita nyo naman at natatanggal na yung pin.
Guys, medyo malambot na guys.
Ayun, ayan. Oo, oh, di ba?
Ayun guys, oh.
Tanggal rin ah.
Ayan guys, walang pukpok.
Oh, walang kahirap-hirap guys. Oh. At nandito na yung pin. Oh, natanggal na. Kaya isip-isip lang kayo ng magandang paraan. Eh, ito guys, ano, dahil sira na itong kanyang cylinder block ay palitan na lang natin ng bago. Uh, ayaw niya nang mag-oversize to dahil malaki na raw yung tama. Kaya bago na lang. Ito kanyang bagong binili. Yan. Kaya ito na lang, nakita niyo naman guys na hinati na lang yung piston para matanggal. Uh, dahil sirang-sira na talaga to. Kaya bago na lang yung kakabit natin. Ayan. At kailangan muna natin itong linisan itong kanyang cylinder head. Ayan.
Hindi yung balbula.
Itong guys, itong kanyang intake valve, uh, kailangan natin asahin at saka itong kanyang exhaust valve. Ayan. Asahin natin ng maigi dahil oh, kapal na kapal ng ano, carbon.
Para walang
Kaya asahin natin para ito ay magmaganda na yung tunog.
Saka walang singaw.
Let's go. At ayan nga guys, ay kakabit na natin yung cylinder block. Cylinder block. Ayan. Ito yung block. Medyo natagalan tayo sa pagliha ng ano, connecting rod.
one four nine C M
one fifty.
Parrot ay may red-orange na tuka at merong ding red-orange na mark sa taas ng tuka niya hanggang sa tuktok ng ulo. Ang Pikoy o Blue-necked Parrot na featured sa limang daang piso ay mas malaki ang overall size at mahaba ang buntot. Red-orange din ang kanyang tuka.
Ilan nakagasketan?
Ayan guys, muntik na itong matapos.
Di pa matulog.
Ayan guys, buo na yung head.
Oh. Ching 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 ching.
Ayun, tapos na. Buong buo na.
Buo na ang pasya. Ano? Easy ride one fifty. Alright guys. Bye-bye na guys. Bubang guro.